Ayan yung damo na ano, ang taba oh. Ito yung magandang damo. Ang ganda oh. Ayan oh, yung damong to. Kikita niyo ito ba ito, guys? Itong damong to, ito yung pampagatas ng baka, tsaka ng kalabaw, tsaka ng kambing. Ito yung masustansya ng damo na pinapakain sa hayop. Ayan oh, ng baka, ng kalabaw, tsaka kambing. Ito yung ini-sport ng pinag-aralan namin noon sa seminaryo. Namin may nakita kaming aso. Pusa, ayan oh yung pusa oh. Ayan oh. Nagtatago siya dun. Tapos andito oh, ang dami talaga dito. Ayan oh. Ayan oh. Nagandahan kasi ako dito sa mga damo na to. Ang dami oh. Ito yung kinakain kasi ng mga hayop. Pampagatas ng baka at kalabaw, ng kambing, yan oh. Ayan oh. Ang galing oh. Ayan oh. Ang dami rito tumubo oh. Ito yung sa probinsya pinapakain namin oh. Sa mga hayop, sa kalabaw, sa baka, sa kambing. Ayan.